Sa panayam nito sa DZRH, sinabi ni Macalintal na isa na naman itong panlilinlang at hiniling sa Pangulo na huwag itong pirmahan upang maging batas.
Kaya nga sinabi ko parang misleading yata ito o may konting panlilinlang ang nasabing ginawang panukalang batas sapagkat ang talagang nilalayon ay i-postpone yung eleksyon.
Oho.
And by postponing, ini-extend na naman ng one year yung mga posisyon ng mga incumbent barangay officials na wala namang dahilan para ito ay i-postpone.
Oho.
Dagdag ni Macalintal, politically motivated ang sinasagawa pagpopospon ng eleksyon, lalo't lumulutang ito sa tuwing katatapos lamang na national elections.
Kako political reasons kasi kako mga pangako iyan ng mga nag-i-sponsor ng ganyang panukala na sila ay magpo-postpone ng mga barangay elections.
Paglilinaw din nito na bagaman may kakayahang baguhin ang tagal ng termino ng mga barangay official, ay hindi dapat ito maantala nakatakda ng eleksyon na una nang sinabi na mangyayari sa Disyembre. Samantala, handa rin si Macalintal na muli itong iakyat sa Korte Suprema kung sakaling pipirmahan ng Pangulo ang naturang panukala. Para sa MBC TV Network News, ito si Dustin Bayog ng DZRH.